Viral sa social media ang video kung saan nakitang kinuha at ininuman ni First Lady Liza Araneta Marcos
Wait lang, wait lang. Sir Raffy, Senator Raffy Tulfo, Post Idol, peram po muna nitong video nyo. Saka sa Frontline Pilipinas at sa TV5 po, peram po ng video nyo.
ang wine glass ni Senate President Chiz Escudero. Ang reaksyon ng senador, alamin sa report ni Maricel Halili.
Ladies and gentlemen,
Bago pa man magsimula ang tradisyonal na Vin d'Honneur o Wine of Honor sa Malacanang kahapon, mukhang game na game na si First Lady Liza Araneta Marcos na makipag-inuman.
and welcome to the Walk of 126th anniversary.
Matapos salubungin ang mga dumarating na miyembro ng Diplomatic Corps, dumiretso na sila ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ceremonial Hall kung saan nag-aabang ang mga panauhin.
Pwede nang magwalwal.
Dito nakuna ng viral moment ng First Lady. Sa sunod kasing tagpo, nilapitan niya si Senate President Chiz Escudero. Kinuha ang kanyang wine glass, sabay inom. Ibinalik naman niya ang baso sa senador na tila
Ginawang waiter eh, no? <laughs> Napagkamalan siguro waiter, hindi nakilala. <laughs>
natatawa lang sa nangyari. Matapos nito, bumati ang First Lady sa ibang guests at makikitang inabutan din siya ng sarili niyang wine glass. Naging usap-usapan sa social media ang ginawa ng First Lady kay
Hindi yata napansin si Senate President Chiz Escudero. Malamang hindi nakilala siguro, napag-akala siguro ni Madam First Lady, waiter or ano yun, taga-abot ng wine. Ibang tawag doon kapag mamahalin at sosyal lang ano. Mamahalin at sosyal ang salo-salo. <laughs> Ano bang tawag sa mga waiter?
Escudero. Para sa ibang netizens, tila naging waiter ang senador. May iba namang nagsabi na parang nabuli ang Senate President. Ang isang netizen, gumawa pa ng meme na kunwari pinapalagay pa umano ang baso sa sink. Hirit pa niya, malakas daw pala uminom si First Lady. Sa isang text message,
Bumawi naman pala si ano eh. Bumawi naman, nag ano pala si ano si Senate President Chiz, Senator Chiz Escudero. Meron siyang pahayag. Parang okay lang din naman sa kanya kasi naintindihan niya naman yung sitwasyon or naintindihan niya yung unang ginang.
So ito nga pala, may ano kaagad siya eh.
Sinabi ni Escudero na ang kanyang ginawa ay pagiging isang gentleman. Dagdag ni Escudero, kung para sa iba ay pagiging makaluma o under ang ginawa sa kanya, hindi raw kailanman makaluma ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Wala pang komento ang First Lady tungkol sa nangyari. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
No, tao lang. <laughs> Kahit naman kasi ano to eh, kahit naman kasi nasa Malacanang to or member or first lady or member ng unang pamilya eh. Tao pa rin po si Madam, nagkakamali. Hindi po natin alam kung ano ang ano niya, kung ano ang dahilan niya, kung ano ang totoong nangyari. Panoorin niyo po itong isang video mga padli, kung saan yung buong ulat ng buong ulat ng paliwanag ni Senate President tungkol sa nangyari. Ito po.
Sinagot ni Senate President Francis Chiz Escudero ang nag-viral na video nila ni First Lady Liza Araneta Marcos sa Vandinur sa Malacanang kahapon. Dito makikita ang
United Nations TV, pahiram po nitong ano, pahiram po nitong video nyo. Salamat po.
pagkuha ng unang ginang ng wine glass na hawak ni Senador Escudero. Ininuman ito ni First Lady at ibinalik din kalaunan sa senador. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Ayon kay Senador Escudero, kinukonsidera niya bilang pagiging gentleman o maginoo ang pagsisilbi sa mga kababaihan. Anya, bagaman maaaring sabihin ng iba na tila pagiging under ang kanyang ginawa, hindi anya kailanman magiging makaluma ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Dagdag pa ng mambabatas, hindi anya dapat minamasama ang anumang pagkakataon na makapag maginoo sa sinumang ginang o binibini. Wala pang inilalabas na pahayag ang Malacanang sa isyong ito.
Totoo nga naman, kung tutunay kang lalaki, talagang importante yung pagiging maginoo. Kahit sino naman. Saka, kinunan sila ng camera. <laughs> Mga politiko yan, siyempre. Kailangan, ano ka lagi dyan, good vibes lang. Huwag na huwag ka magpapakita ng mga negatibo, kundi pagpipistahan ka ng mga ano, pagpipistahan ka ng mga <laughs> ano bang tawag sa mga paparazzi ng Pilipinas. So yun nga mga padli, anong masasabi nyo rito sa nangyaring ito? Matatawa ba kayo o maiinis? O <laughs> opinion nyo mga padli, kayo nang bahala.